Yan, may nakita tayong patola. Harvestin natin yan mamaya. Kunin natin yan mamaya. Ah, ang ganda ng patola. Ang haba. Yan yung ditong isa, hindi na pwede. Ano na. Matanda na ito din. Hindi na maano. Magulay ito. Ito tamang-tama talaga ito. Ang dalawa. Ang dalawang ito. Dito yung isa, hindi na. Ito pa din. Hindi na, hindi rin. Itong dalawa, hindi rin. Kasi mga, mga ano na sila mat-, matanda, matanda na mga patola. Ito yung tamang-tama na panggulay. Ayan. Yung dalawa. Hmm. Survivor yung patola sa tinding, matinding ulan. Uh, kanyang ano ga, magapang. Yan siya oh. Ganda niya tingnan oh. Ang haba. Yan siya oh. Ang patola. Na namuhi lang dito. Tumubo lang sa gilid ng aming ano, na aming, aming C R. At sa kusina. Lapit sa C R namin sa kusina. At sa kusina, ayan. Tumubo lang yan sa gilid. Yan siya. Gulayin na yan. Kukunin ko yan. Gulayin ni nanay. Lutuin na. Ang ganda niya. Ang haba niya. Oh. Oh, green na green talaga. Kunin natin yung dalawang patola. Yan. Ayan. Ay, nabali. Nabali ang mga niya. Gabok gali. Ang bali.
Ang bali yung sanga. Mm. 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 Nakuha kong isa. Yun. Dalawa lang nakuha ko. Hmm. Baba muna tayo. Dalawa. Hmm.
Ano na, nakuha natin yung dalawang bunga ng ano, ng patola. Hindi natin ginamitan ng ano dyan, tikpaw o ano, kasi pangkawit. Kasi kapag ano nabali na yung sanga niya dyan, pag i-ano natin, pa-force natin, ma, maano yung ano niya, magalamay, ma, big, mabigti ba yun? Mm. Mabugto kung sa amon. Maano siya. Kaya yan, parang ano lang siya, no? Kinuha lang natin yung bunga niya dyan. Mm. At ito na yung dalawang bunga na fresh sa ating mm, paligid, sa ating ano, fresh sa ating bakuran na namuhi lang, no. Ang haba nito, oh. Oh, yung ano ba? One, two, tatlo, tatlo nito. Yung tatlo, ito. Oh, yan na, tatlo din. Mahaba siya, mahabang patola. Ang ganda, di ba? Yan na siya, oh. Ganyan siya kahaba. Hmm. Dalawang green na green. Berde na berde na fresh na gulay na patola. Hmm. Natin mo, namuhi lang to sa gilid namin, no? Namuhi lang. May panggulay ka na ito. Magluluto si nanay ng gulay sa sahog niya. Add na tong patola, dalawa. Pwede ito sa kahit sa ano, miswa, yun. Kasi fresh na fresh yan, oh. Yan. Fresh na nakuha namin sa aming bakuran, patola. Hmm.
Ganda ng kulay. Ginanon ko lang nun. Inikot-ikot ko lang yun sa may, ano, sa may dulo kasi kapag pino-force natin ay mas ma, ano yung kanyang mga galamay. At maano na siya, baka hindi na mamunga. Masira na pa, baka mamatay. Kaya ganyan ko na lang, maabot ko naman dun. Inabot ko na lang kasi maabot naman siya. At saka gina, ganyan. Hmm, ganda niya. Ganda ng kulay ng patola. Patola fresh from our backyard. So long. Haba niya. Na ano na nanay. Hmm. Ito. Half na kasi mahaba. Mahaba. Ayan ang patola, oh. Ayan ang slice. Gulay si nanay. Wala namang sahog.
Hindi.
Gulay na walang sahog.
Yes, Toto ya.
Yan ang patola, oh. Ang lasa na. Nulog sa tubig. Maggulay si nanay na may patola. Green veggies. All green veggies. Fresh from the backyard. Ito ay mamaya yan. Ay, ito na ang patola na ginulay ni nanay. Yan. Luto na. Gulay na walang sahog. All greens. Green vegetables. Mga leafy vegetables lang yan eh. Saka patola na kinuha kanina na fresh sa sa ating likuran. Oh, ang kanin na. Isda na lang yan. Oh.
Ito, may naiwan tayong pritong isda. Yan lang sahog natin.
May pinirito pa daan mayo.
Kain tayo. Ayan, oh. Kain tayo. Yan, ang mga green leafy vegetables yan. Kuha din sa aming palibot dito. All fresh na veggies. Kain.